Hi! Hello everyone! Andito po ako ngayon sa aking channel. Sobrang init po mga guys. Namamaypay po ang lola nyo. Ito po ay susubukan natin kulayan ang abaniko sa pamamagitan ng crepe paper. Ko lang po ito kung talagang kukulay po. Ayan, may planggana po ako. At saka ko po nilublob ang crepe paper kung talaga po talaga ang kukulay sa ating pamaypay na aking pamaypay ngayong tag-araw. Ang init-init kasi po. Ngayon, kukulayan ko po. Baka sakaling gumanda ang kulay ng aking abaniko. Yan mga guys, tingnan nyo. Ilulublob ko na nga po ang aking abaniko. Yan, para magkakulay. Ito po ang aking ginawa sa aking abaniko. Kasi alam nyo po, ang aking abaniko ay anahaw po yan. Kaya ang gagawin ko po ay kukulayan ko. Ito po ay sabi nila po ay kukulay po daw ang abaniko sa pamamagitan ng crepe paper. Yan nga po ang resulta sa pamamagitan ng crepe paper. Ito po ang naging resulta. Medyo mapula nga po ng konti. Umiba ang kanyang kulay mga guys. Dahil hindi po ako satisfied. Tinry ko naman uli itong isang kulay, yellow. Ito pong dilaw na ito, sinubukan ko uli sa aking abaniko kasi konti po ang kulay ng pula. Kaya itong dilaw po ang aking sinubukan kung maaari po pala talagang. Ay, mga guys, ito ay try ko lang po sa aking abaniko kung talagang kukulay po ito. Dahil hindi po ako doon satisfied sa pula, ginawa ko po ito uli ang isang kulay na dilaw. Ito ay try lang po mga guys kung talagang kukulay. Gusto kong lagyan ng kulay ang aking abaniko mga guys. Try ko lang po. At ito nga po ang naging resulta sa aking abanikong anahaw. The best po ang kulay. Hanggang dito na lamang mga guys. See you next my video. At God bless you always. And thank you for watching.